May mga pari ngayon na may mga alagang aso o pusa na pinababayaan nilang gumala sa simbahan lalo na sa altar kahit pa sa Santa Misa. Ayon sa Novitiae na journal ng Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments, bawal sa sanctuary area ang mga hindi kasama ng pari sa liturhiya ng Eukaristiya. Kung may mga tao ngang bawal doon habang nagaganap ang misa, paano pa kaya ang aso? Ayon sa isang article ng Catholic Stand, isang malaking distraction ang may makitang pet sa Santa Misa at mapanganib pa ito sa mga may allergy sa mga ganitong hayop. Ayon naman sa opinyon ng isang Reddit user, hindi dapat ang mga hayop sa altar. Itong si Father Kenneth Masong na Vicar Cooperator ng parokya ng Katedral ni San Agustin sa Iba, Zambales ay inihalintulad pa ang sarili kay San Roque sa pagkakaroon ng alagang hayop. Hindi kailanman dinala ni San Roque ang asong gumamot sa kanya at nagdala ng pagkain sa kanya sa Santa Misa, at walang santong gumawa nito. Sabi pa ng isang commenter ni Father Kenneth, buti pa daw ang aso ay nasa harap ng altar table, imbes na maglagay ng simbolo ng kordero na karaniwang iniuukit sa mga altar table. Ito namang si Father Marvin Yap Alili ng Palawan ay nagpa-video pa ng kanyang aso habang nasa kasagsagan rin ng Liturgy of the Eucharist. Nakatihaya pa ang aso at exposed ang genitals nito habang ang katawan at dugo ng Panginoon ay itinataas sa altar table. Ang ganitong behavior ng mga modernistang pari ay nakakabahala at dapat na matigil para sa kapakanan ng Santa Iglesia. Huwag mag-atubiling ipagbigay alam sa inyong lingkod ang mga pari o obispong hinahayaang may pet sa altar sa oras ng Santa Misa.